Ibang klase talaga mga Duterte na to. Grabe. Anong ginawa ni Pulong? Gagawa-gawa ng katarantaduhan. Tapos ngayon, idadawit ang pangalan ng ating Pangulo. Walang iya. Gumagawa kayo ng mga kalokohan nyo. Tapos ipapasa nyo sa ating Pangulo. Uy, mahiya kayo sa balat ninyo. Gagawa-gawa kayo ng katarantaduhan. Tapos sisisihin nyo, Pangulo. Mga siraulo itong mga ito. Hindi na kayo mahiya sa balat ninyo. Magpakatino kayo para hindi kayo ma-expose sa mga kalokohan nyo. Yayabang nyo kasi. Tapos ngayon, maghahanap kayo, mayroon kayo maituturo, mayroon kayo masisisi. Paawa ipi kayo. Nako. Hindi na uubra yung mga ganun style nyo. Wala na kayo sa kapangyarihan para umabuso. Pero kahit na wala na kayo sa kapangyarihan, abusado pa rin kayo. Grabe. Ayan ha, mga DDS, tingnan nyo. Mismo, mga supporter ng mga DDS, yan. Winawalang hiya ng mga idolo nyo. Yan ang tingnan nyo. Kaya kayo na sumusuporta, hindi malayo na gawin din sa inyo yan. Sige, suporta pa more. Suporta pa sa mga siraulo. Suporta pa sa mga gago. Yan. Hindi malayo na mangyari din sa inyo yan. Kung gaano kawalang hiya yung mga Duterte na yan. Sige, suportahan pa ninyo. Ibalik pa nyo sa kapangyarihan para malugmok na kayong lahat. Sira ulo itong mga ito. Ano ba'y nangyayari sa inyo? Tuwang-tuwa kayo, tuwang-tuwa kayo na ganyan ka balasubas, ka arugante yung mga iniidolo nyo, mga sinusuportahan nyo. Masaya kayo sa ganyan? Ano bang klaseng utak mayroon kayo? Magpakatino na kayo para umayos na yung bansa natin. Puro kaguluhan na lang sinudulot ninyo. Wala kayong ginawang ano, pitingin nyo sa sarili nyo, tama yung mga ginagawa nyo. Diyos mio, Marimar. Ang mga tama, ginagawa nyo mali. Tapos kayo, feeling nyo sa sarili nyo, perpekto kayo. Lang ya. Maria Josep kayo. Okay. Labas ko lang yung sama ng loob ko. Hanggang dito na lang yung vlog natin, mga idol. Paki-subscribe naman sa channel natin, Ayat Aya TV Official. Puntalan nyo sa YouTube. Tapos tingnan nyo yung Aya TV Official. Tapos pag nandyan na makita nyo, pakipindot na lang sa subscribe. Tapos bell button. Pakipindot ng bell para updated tayo sa lahat ng mga upload natin, mga idol. Paki-share na rin, mga idol, paki-like. Maraming salamat. Bye-bye.